Yeah, may nagturo na ba sa inyo nito? Timpla natin gamit ang mga sekretong sangkap. Parang cooking show lang ah. Bago ako magtanim ng punla, ay may conditioning muna akong ginagawa para maging matibay sa sakit, para condition pa rin kahit pabago-bago ang panahon, at para mataas yung survival rate after transplanting. At syempre para mabilis lang makarecover at lumaki. Dito sa aking nursery, ay meron akong ginawang maliit na, di ko alam anong tawag nito. Huh? Nagagamit ko ito tuwing uh, itatanim ko na ang aking mga seedlings. Kahit anong punla. Ang ipapakita ko sa inyo ay itong punla ko na sili. So isang araw bago ako mag-transplant, ay ito muna yung ritual na aking pong ginagawa sa aking pong mga seedlings. Dito sa maliit na improvised na tangke ay nilalagyan ko ito ng tubig. Pagkatapos ay hinahaluan ko ito ng fungicide at ang ginagamit ko ay yung thiophanate methyl na active ingredient. Pwede rin naman yung ibang fungicide na systemic. Yung dami ng fungicide ay depende sa dami ng tubig. Kumbaga pagbabasihan pa rin natin yung recommended dosage ng fungicide doon sa dami ng tubig. So estimate lang naman yan. Ngayon kung gusto nyo yung organic way, ay ang gamitin nyo ay yung mga beneficial microorganisms tulad ng I M A S o kaya yung mga bioinoculant fertilizer tulad ng Trichoderma. Bukod sa fungicide ay meron pang anti-stress foliar na ihahalo natin. So immune booster ito at root developer na rin. At meron pang isang foliar fertilizer for vegetative growth promoter tulad ng thirty fifteen fifteen o kahit anong foliar na pang vegetative stage. Pagkatapos haluin ay ilulublob natin ngayon yung tray na may seedlings. Tapos hintayin natin na mabasa po yung lupa. So hindi na kailangan mabasa pa yung dahon. So okay na yan. At kinabukasan, halimbawa yung schedule ng pagtatanim ay bandang hapon, tapos bandang tanghali eh parang natuyo na, no? Malapit nang matuyo yung lupa dun sa seedlings. Ay pwede nating diligan pero puro tubig na lang.
Huwag lang masyadong mabasa kasi hirap din i-transplant pag masyadong mabasa yung lupa, no? Uh, hindi natin nakukuha lahat yung uh, lupa na napuputol po yung mga ugat. So tamang basa lang at saka para hindi rin matanggal yung mga nakadikit doon na nutrients o kaya yung uh, fungicide. At pag na-transplant na ho natin, ay huwag kalimutang mag-spray ng uh, insecticide, no? Pangontra doon sa mga insekto na umatake lalo pagdating ng gabi na pinuputol po yung punla natin. So para maiwasan yon, ay isprayhan natin agad ng insecticide. So makikita nyo po yung epekto na ang bilis makarecover yung uh, punla at bihira lang yung mortality sa bagong tanim. At ang lulusog ng tanim hanggang ito ay mamunga. So ayan, ganun lang kadali. So kung hindi nyo pa alam yung paraan na ito, ayan, alam nyo na. So sana may natutunan po kayo sa video na ito. At sana ay makatulong ito sa inyong pagtatanim. Till next time, yo.